Tayo lang po ng konti.
Yes, sir.
Kausap niyo po si Sir David.
Sino siyan, sir? Mga journalist di ba yan?
Mga missionary po sila.
Eh, parang kunyari, nasagi siya, so sumama din siya. Parang ganun. Pero not totally na lahat po sila from their gang is nag-isa po sa ano, hindi pagkakaintindihan. Nandun pa rin po ngayon, sir. Actually, sir, pati yung ano po, yung ating anim po yung nandun ngayon. Pero bago po sila dalhin sa hospital, nagkaroon po ng paunang lunas na po yung ating mga nurses.
Sir, saan ang mga injury nila?
Ma'am?
Ang injury nila, saan part ng katawan?
Mostly, ma'am, sa lower part yung may injury, ma'am, may iba, ma'am, nasa kamay din at sa ulo. So,
Ano yan? Saksak? Suntok? Tingin ko.
based on the initial report, ma'am, karamihan talaga, ma'am, na nangyari is batuhan.
Ah, bato. Sir, sila kumukuha ng bato.
Actually, ma'am, yung mga construction natin, ma'am, di ba made of ano yan, hollow blocks. Binabasag nila minsan yun, ma'am. So, yun yung nagiging weapon nila, yung sa hollow blocks.
Sir, bali ilan yung nasaktan natin?
Sir, initially sa investigation natin, sir, may anim po tayong naitala na medyo may malubhang natamong mga sugat, sir, from Commando po yun. And we have two po sa ating Bahala na Gangs, pero hindi naman po siya ganun kalala, sir.
So, pero pwede natin walo bali yung ating na.
Parang walo po yung ano, sir, yung ating totally. Pero yung dalawa kasi, sir, hindi naman siya talaga kailangan ng ano po, further ano po, medication. Pa tayo ng ano po, instruction from our officers, sir, kung ano pong magiging status natin. And nandito po ngayon yung ating SWAT and the PNP, yung ating mga ibang PNP, sir, for further ano po, further instruction kung anong gagawin natin, kung magka-conduct po tayo ng Greyhound after this pag mapacify pa, kasi we have to clear po kung saan po yung mga contrabands na to. So para masisigurado natin na hindi po magkakaroon ulit.
Nasa loob.
Around 1:57 po yung exact time. Alas 3.
3 o'clock natapos.
Hindi po, natapos po siya, ma'am, is ano po, 2:18. Parang 20 minutes lang po.